So ito na, nakauwi na kami galing doon sa <laughs> yard, tapos dumiretso sa grocery. Naglaro <laughs> si Bianca doon. Takbo ng takbo. Ito, gumawa ko ng iskabitche, tilapia. Kasi nagki-craving ako. Ayan. Masyado atang madami yung sauce niya. Huwag ko na lang ilalagay lahat. Tama na yung ganito. Mamaya na lang ulit. So, ayan. Tapos na yung isang biyahe ko naman na isang linggo. Nakatakas. O, ayan. Umuusok pa talaga eh. Oh. Pwede nang kumain. Yeah. Hello mga katrips at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susubsubin ko kayo! <laughs> Hello mga kaibdib at kawasak-wasak. Eto na naman tayo sa disyerto ng Nevada at mga kabundukan. Andito tayo sa winding road. Ayan. Kailangan dahan-dahan lang dito. Kasi pag masyado ka mabilis, itataob ka niya dito sa mga kurbada na to. Kaya ito halos ako na lang ang tumatakbo dito. Bihira lang yung makasalubong. Kaya eto ngayon, uh, wala pa namang mga signal dito. Mahirap. Ay, pitong oras na walang signal. Mula doon sa pangalan nito, border ng Idaho hanggang papunta dito na sa Las Vegas. Kaya mamaya doon na tayo sa Las Vegas.
Two thousand years later.
Hmm, agado. Ito mga kadibdib, oh, mga kawasak-wasak, si Alvin, nakita kami dito sa Kingman, oh. Kasi chinecheck ko yung kainan, eh. Sawa na sa kakakain ng mga pizza or ano, eh, meron palang Pilipino dito tsaka Chinese.
May nakita ko na Filipino restaurant dito.
Mm. Yeah, ito ang pagkain ko in order. Tapos yung sa kanya, yung ano, yung bulalo.
Bulalo.
Siya naman papunta na sa Pennsylvania. Ako pauwi na rin. Kaya ito nagkita kami. Lumipat na ako sa mesa niya para <laughs> ano, para Kwentuhan kami. Ayan. Mm, buhay truckers.
Hello, hello.
<laughs> Taga California to siya.
Buhay trucker.
Ayan. Mm. So ito, banatan na namin yung pagkain namin. <laughs> Mga kadibdib, mga kawasak-wasak. Dito na tayo sa jackpot na bayan na huli ng Nevada bago mag-Idaho. Yeah, meron na rin silang labs na nilagay dito na truck stop. Yan. So gagawin natin, dahil alas dose na, lunch time na, dito na tayo kakain. Dito sa loob ng ano na to, cactus pit na to. Yan, may kainan to sila dito eh. Masarap yung mga pagkain nila. Kaya ito, nandito rin yung ibang mga truck. Yan. Tapos mamaya, malampasan natin yung Idaho. Makapasok tayo siguro ng Oregon. Yan, dito tayo. Pasok tayo dito. Masarap yung mga pagkain nila dito. Gusto-gusto ko yung steak nila o kaya yung fish na ano, na fried. Baka may price. Ayan. Pasok tayo sa loob. Hmm. So dito na tayo sa loob mga kadibdib. Ay, yung order natin ay yung fish na cod, buttered fish. So habang hinihintay ko yung order, umpisahan muna natin to sa clam chowder. Ito na yung order natin mga kadibdib, mga kawasak-wasak, yung ano, buttered fish. May hot sauce saka coleslaw.
Busog na ako sa ano eh. Sa pangalan nito. Yung clam chowder. Baka hindi ko na maubos to. Pat, ano ko na lang. Yung take out ko na lang. Mamaya ko na lang kainin gabi. Ayan o, tingin-tingin na naman si Bianca ng mga fish. Ay, saan yung fish dyan, bebe? Yung isa na yan dyan. Oh, may white tilapia, oh. Ayan, oh. Dami nila, no? Yeah. Fish. Fish, ah, fish. <laughs> Ah, dito na naman kami. Sinundo. Ay, may mga crabs, baby, oh. Red crab, oh. Oh. Halika. Tuwan-tuwa siya dito. O, punta ka kay Mami. Da Andun si Mami. Dali. Dali. Yeah. Tapos na tayo dyan sa fish. Oh. Yan ka naman. Halika dito. Halika dito. Oh, dito. Oh, doon, doon tayo. Doon. Punta ka kay Mami. Dali. Yan ka. Oh. Dali. <laughs> Dali. <laughs> Oh. Dali. Dahil alis na naman si Lolo bukas. <laughs> Mamamasyal daw kami doon sa mall. Lakad-lakad. Tapos si Bianca, takbo-takbo. Si Lola nandun na rin. Galing sa work. Kakain daw kami ng pizza doon. Pero ngayon, nag-uumpisa na siya. Kakain lang ng biskwit. Skyflakes. No? Bebe? Ka? <laughs> Yan. Kain daw kami pizza doon. At saka, yung Japanese, gusto mo yun, bebe? Yung tempura. <laughs> Hintay lang namin si Mami na magbihis, saka si Daddy. Tapos alis na kami, no? Hello! Sabihin mo, hello! Kumusta po kayo? Hi! Wow! Sige, sabihin mo sa kanila, hi! Hi! Open? <laughs> Marunong nag-open ng kanyang mga diaper. <laughs> Kapapalit mo lang diaper, di ba? Hmm? Kainin mo na yung biscuit mo. Para alis na tayo. Ha? Kainin mo na. Eat.
Ayan ah, nakatakas na naman si Bianca mula doon sa bahay. Labas-labas naman siya. Ay, Bianca! Takbo-takbo ikaw? Ha? Hali! Punta natin si Lola. Hali! Ika. <laughs> Ay, takbo siya. Laki ng mapanohan niya. Oh. Matatakbuhan niya. Oh. <laughs> Dito na kami sa food court. Ala, sige, effort talaga siyang aakyat, oh. Oh, yeah, sige, akyat ka. Oh. <laughs> Galing na umakyat eh, oh. <laughs> Ala, kahit nahirapan na. <laughs> Ayan, success. Oh, sabi tingin-tingin na mga anong bibilhin. Oh, baka malaglag ka. Ah, ayan, baby. Ayan na kami. Ah. <laughs> Baby. Ah, kain siya. Lumpia. <laughs> Tara, bebe. Mm, may pizza pa siya. Oh, yan ah. Gusto mo pizza? Yung crust? Kaya natin yung crust. Yummy, yummy, yummy. Ah, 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 ah. Nakanta siya ng A B C, oh. <laughs> Sobra pa. Balik mo, balik. Sinusundan niya, hindi niya lang maano yung mga pangalan ng letters. <laughs> Bebe, A B C? Ah, dali. Uh, clap, clap, clap na. Dali. Yeah, good girl. Go. Yay. Clap na. Clap, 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 clap. Yay.
Two thousand years later.
Oh, yung tatlo sumakay sa ride. Hello, drive na. Bianca.
Oh, baby, go like this.
Ayan, dali.
Like this, Baba.
<laughs> Ayan, oh. <laughs>
Wow.
Oh, baby, oh.
Bianca,
Bianca, drive, drive. <laughs>
Ah, game center.
Dali.
What do you do?
<laughs> Yung dalawa. Andun sa likod. Oh, yeah.
What do we do?
Hi.
What do we do?
Hello.
Okay.
Santa Claus pa pala yung tugtog, Joy. <laughs> Yay! Tit, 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 tit.
There you go.
Tit, tit, tit. <laughs> Wow. <laughs> Tapos ng Christmas, baby, ah. Yeah.
There's one
Drive, drive, drive. <laughs> Dali.
Inulit namin tong araw na to kasi bukas alis na naman si Lolo, punta Arizona. Hi! Sunduin mo lang ako ulit, baby, ah. Ay, <laughs> inatid ako ni Bianca dito sa yard kasi nantok-antok pa. Pero binilang ko siya ng donut. Bye-bye na! Bye-bye na, baby. Bye-bye. Oh, kiss na, kiss na. Kiss. <laughs> Bye-bye! Alis na! Ito lang kagandahan dito sa U S, mga kadibdib at kawasak-wasak. Pag matrouble ka o may problema yung truck mo or trailer, tawag ka lang. Yan, tapos darating na yung uh, pag-aasikaso or aayos ng ano mo. Ito yung sira ng truck ko ngayon, yung brake chamber. Kaya pala ayaw nang umusad kanina dahil nawawala yung hangin. So isa lang naman papalitan. Yan lang. So yung mekaniko natin, naghintay lang tayo ng isang oras mahigit. Dito na sa loob. Yan, tinatanggal yung brake chamber para mamaya makaalis na tayo. Ayan, buhay truckers. Hindi na ako umabot doon sa Nogales, Arizona, mga kadibdib, dahil kinula ako sa oras. Kasi nanggaling ako kanina sa doon sa Avenal, California. Dumaan ako dito sa Mojave para iwas traffic dito sa Los Angeles at saka sa San Bernardino, pero wala pa rin. Kulang sa oras, kaya dito na lang ako pahinga. Nakakita ako ng kainan. Kaya yan, no. Daming tao ngayon dahil Biyernes. Kaya punta na lang ako doon sa may Panda Express. Tara, kain tayo mga kadibdib. Bukas na lang ulit.
Two thousand years later.
<laughs> Nandito na sa Richmond si Lolo, sinundo ni Bianca. Dadaan kami dito sa Tim Horton. Tapos, bibili kami ng donut. Doon. Upo tayo doon, bebe. Hali, punta tayo doon. Ha? Yan, oh, bili kami niyan mga donut mamaya. Pero upo muna kami dito. Ayan. Upo kami. Ayan. <laughs>
Bianca.
Bianca? <laughs> Sarap ng kain ni Bianca ng donut.
Bianca, look here, baby.
Oh.
Bianca.
Yan, talagang kinuha na lahat.
Bianca, look here.
Oh, Bianca, oh. Bakit mo kinagat lahat? Tapos pinabalik mo sa car- sa box. Ubusin mo muna yan. Ubusin mo muna. Isa-isa lang. Mm, lakas kumain, oh. Hingi, Lolo. Hingi si Lolo. <laughs> Hingi si Lolo. <laughs> Mm, enjoy na enjoy si Bianca sa kanyang donut. Oh, talaga naman. <laughs> Kinagatan niya lahat yung isang box. Ito, binili namin isang box. Oh. Pinagkagatan niya lang. Ala, mm, ubusin mo muna yan.
No, that's mine.
<laughs>
No, that's mine.
Kay mami na yan.
<laughs> The mine's the chocolate.
<laughs>
Here you go, play.
Mm.
She didn't even eat it. Look.
Naglalaroan na lang. Mm. Tama na, puro asukal na yung katawan mo. <laughs> Yan.
Oh my God.
Hello mga kadibdib at mga kawasak-wasak. Oh, grabe itong dito sa California ngayon. No? Summer na. <laughs> Hindi pa nagbabagsak yung fall eh. Ah, fall yung itong uh, spring. Sobrang init na. Grabe. Ayan o. Oh, punong-puno ng snow doon yung Mount Shasta. Oh, ayan. Balik na naman tayo. Dito tayo sa California ngayon magpipick up. Pick up tayo ng mga oranges. Hello mga kadibdib at mga kawasak-wasak. Nakapag uh, pick up na tayo dito sa ano, Oxnard.
Kaya andito na tayo sa coastal, papunta tayo sa Santa Maria. Kaya ang ganda ng dagat ngayon, no? Napakatahimik. At saka pangalan nito, ah, kulay blue. Yan. So andito tayo ngayon sa Ventura Highway. Ito tayo sa Santa Maria. Eto, ang daming mga sasakyan din ngayon dahil weekend. Punta ng Los Angeles, yung iba naman pabalik ng San Francisco. So, tara! Ito naman tayo mag-pick up ng ano, mga gulay. Hindi na tuloy yung mga oranges kasi mahal yung tariff na nilagay ni Trump. <laughs> So, gulay na lang muna ang pipick upin natin. Ayan. Ang buhay truckers.